Kumikinang man.
Shout out mga Followers ni
Hi, guys. <laughs> Yawa.
Bakit?
Ay, makita ko yan sa mga friend mo sa Pido.
Sasabit pa rin sa ano? Sasabit sa baol?
Oy, si Mang Kanor, oh.
Uy.
Ikaw, papagupit ako, Mang Kanor.
Uy, huwag na, pupugi ka niyan eh.
Eh, kailangan natin yan eh. Nawalayo tayo sa mga minamahal eh. Dito yung mga ibon, boy.
Shout out.
Lagyan mo ako ng
Shout out sa mga taga Santa Lucia. Santa Lucia, Dodong, Pido. Ako to, yung dati niyong kasama, yung panahong sexy hanggang ngayon.
Bilat! Baka tumaas na naman. Oo, pataasan. Yan, hindi baling pulido dyan sa gilid na yan. Kasi tatakpan yan, hindi ba dyan ako nagkuha? Hindi mga puro. Hindi. Nakapako ka parang tanga. Nagla-live kami, oh.
Kaya, inano ko nga si Dodong. Dodong! Pido!
Gaganyan pa yung didi mo, wala namang nakikita.
Nawawala! Kapatid niya.
Wala nanonood. Yung pag... Yung. Yan sa'yo.
Daming dahon, pumapasok sa loob.
Lagas ngayon eh. Ang nara. Lalo pag namunga yan.
Ano ba yung kulang na?
Grabe sinahod ni Mami dito. 18,700.
20.
18,700, malinis.
Oo, grabe.
Nakita ko yung payslip mo.
Wala na natira. Allowance ko na.
At least na-survive mo. Sa sunod na kwan, wala kang babayarin.
Wala naman na. Direct na naman ang utang.
Yung mga damit ng anak ko, yung uniform ng Girl Scout.
Utang ka pa ulit.
Ah, kabayad ako kay Maslog, 500.
Yan ay sapatos mo?
Oo.
Kalbo na lang lahat yan.
Tirahan mo naman ng kunting pangkwan. Yung suklay-suklay.
Kalbuhin mo na lang yan.
Ayan, may nanonood na boy, oh.
Walang suklay. Walang suklay yan eh. Para di na magsusuklay.
May nanonood na. Nanonood.
Lagi nang hihiraman na ba yung suklay ko? <laughs>
Sumayaw ka na rito, Mami Dio.
Ano daw?
Kita mo na yung ano.
Kita mo na yung kan mo.
Amsterdam!
Dito kami sa probinsya, kamo.
Nandito kami sa bundok. Ay, kaming dahon.
Ano pa ano? Shout out sa'yo.
Oh, nagko-comment nga oh.
Nanonood.
Basahin mo dahil.
Oh. Basahin mo, Day.
Yawa, player. Ah, hello daw.
Ayun mo sa baba.
Hello!
Pangalan nga niya.
Si Rai. Players.
Right players, shout out sa'yo. So, pagupit, punta ka rito. Libre lang.
Punta ka dito. Libre dito.
Ayun, ako yung
Mas marami yung mga followers ko dyan, ay subscriber ko dyan, taga India eh.
oh,
Kasi nga yung ano, yung sa Badya.
Sino friend mo dito daw na 5'9"?
Mark. Kontinta natin boy yung kwan mo. Kaya para pagka sumahod ka, meron din ako. 60-40 lang hatian. <laughs> Pagka maganda na dyan, luto tayo ng mga
Kaninong cellphone yan? Kay ano pala yan eh?
murato eh.
Ah, gumanon pa ako. Shout out, taga Santa Lucia. Wala pala taga Santa Lucia dyan.
Meron yan.
Akala ko kay, ano, kay Ivan.
Malay mo, dumaan sa wall nila. Dadaan sa wall mo yan pag sinare mo. Di ba, Murat, no? I-share mo yan live namin.
Oo.
Shout out, taga bundok kami ah.
Shout out kay Pido, ang mahusay na team leader ng Civilian Guard. Okay.
Kay Pido, yung bayo.
<laughs> Tagal. I-share mo para marinig niya ikaw. <laughs>
Di naman kami friend nun. Nainis ako nun pag nasa formation ba, nagbabanggit ng tao.
Nalikod ka na.
Di ba dapat hindi? Papanggit ka doon.
Pinapahawa ko yung putol ko doon eh.
15 na pala yun.
Ha?
15 viewers.
Hindi. Ang aga-aga mo pa pumunta ng mami. Ngayon ka lang inabot.
Guys, nakikita niyo ba yung katulong namin? <laughs> Si Mami Dian. <laughs> Ganun kalupit. Si Mami Dian katulong.
Yung katulong nila.
Mumulobi na si Pacquiao.
Guys! Katulong nila at mama.
Ah?
<laughs>
8 na
Kahit nana.
Basahin mo kasi mga comment dahil. Baka man nag-comment na sila na ano.
Kung sila pagupit din ako.
Taas na lang, boy.
Kaya wala naman dito. Hindi na dadali dito.
Hindi lang.
Tapos pakita ng anak mo, akala ko ba si Papa nasa ano, Amerika. Yawa, may ganun pa lang gupit dun. Uy, naunsa naman yung kaldero, ba't nandito na?
<laughs> Taniman mo daw yung sibuyas.
<laughs>
Para pagbalik niya, meron na siyang mahanap.
Ah, may mushroom na yan pagkakuha.
Kanino yan?
Batugo.
Ha? Ba't nandyan?
Yung sa loob na nilalangaw doon.
Dami pala.
Eh,
Where are you?
pag nasa loob na hindi hugasan, ilalabas.
Oo ah.
Sino naglabas? Ay, kanino ba yan? Ay, kay Batugon? Yun lang.
Pag ganito, boy. Ano ba naman yan?
Ganun na lang.
Yung customer ang nag-a-adjust, parang gano'n.
Gamit nyo di maugasan.
Dapat kasi may upuan tayo na turning room.
Ayun, kaso lang mga kukunan.
<laughs> Hindi na yan makatapos.
Di maugasan.
Kaya sa bago ka. <laughs> Nasira, no? Putang ina, wala tayo hirap. Ano?
Yawa na si OIC kami nakasira nito.
Kaya mo lang uli yung kunti sa taas. Dapat makabili talaga tayo ng yung pantrim lang. Kaso ako lang magagamit nun.
Ano? Bibili nga sana ako ng clipper na malaki kaso marami-rami yun ba?
Yung ganyan.
Yung malaki.
Eh, yung 200 lang. Yung saksak.
Meron ako yan eh. Pinauwi ko sa probinsya para malibre ng gupit ng mga anak ko. Binigay ko dun sa may bayaw ko. Meron ko yun eh. Merong shop. O, pag nagpagupit yung anak ko rito, matangin na mo, libre na ah. Sige. By 80.
Shout out, may-ari nitong kaldero, di ka marunong maghugas, kaya kunin mo sa labas.
<laughs>
Ayan o.
Day, binilin pa naman niya yan, Day.
Ha?
Paugasan lang daw muna sa'yo.
Sa'yo, dapat.
Yung lagay mo sa bowl.
<laughs>
Grabe, damak na tao rin. Sabi ng asawa niya, payat-payat mo ah.
Ha?
Payat pa naman niya umuwi siya.
Saan niya nilagay yan, dong? Doon lang sa lababo?
Lalim.
Lalim. Ayan.
Matuto siya maghugas.
Ayan.
Bukas mo yung taas konti.
Sino naglabas niyan? Ikaw, kayo.
Ano yan?
Huwag na lang magbanggit kung sino naglabas. Basta sabihin na lang nakita na sa labas.
Labas ni Mang Kanor.
Nilalamok si Mang Kanor eh.
Ah, suklay mo.
Asan ba si Bato, Ganjote?
Ano din oh. Hindi, umuwi. Probinsya.
Hala.
Lubuyo. Sa may kwan.
Kunin mo muna, Day.
Alin?
Apat na lang sila.
Ha?
Pakalbo nga din ako. Sobrang haba. Halika, kalboy natin. Yung sa baba. Yan, yan.
Yan, yan.
Gaano kahaba ang bawas?
Likti konti lang. Mga half lang. Sakto pa nga yata yan eh. Pero kapal na. Huwag mo lang babawasan dyan maigi ah. Kapal na kasi, no?
Ah, ganun na siya.
Awa, awa, awa!
Ah, pagupit ka na rin.
Lakay, bawasan mo pa yung taas, lakay.
Ha?
Kahit bagong gupit ka, lakay.
Hindi na mahalata yan. Nakaraan nga, hindi na halata eh. Diba? Yung harap.
Bangs?
Tanggalin?
Hindi ko lang. Ganun. Huwag putputin dyan, tatayo dyan eh. Tatayo.
May utang ka ba ba yun? Kaka pala yung tanong. Na-deposit mo na raw? Sabi sa akin gano'n, gumagano'n sa gate kanina eh.
Shout out! Kupal ka ba, boss?
Shout out mga kaboklog!
<laughs> Okay na.
<laughs>
Okay na.
Kapal pa.
Lo! Tangin lang yan, tigas, tangin na. Gumanon pa yun dyan, eh, no?
Okay na yun.
Saan? Ito, dito sa taas?
Shut up! Shut up mga kabotlog!
Hmm.
Ito, kapal pa.
Okay.
Ma'am, pinalagyan ko na ng pinto, ah. Wala nga lang lang.
Dapat may sigarilyo ka. Para pag suklay mo, hinihipan mo ng usok. Tapos kahit ganun-ganun mo.
Ba't hindi pumasok ito?
Uy, may pintuan.
Huwag mo masyado iangat kasi parang nagmumukhang palog eh.
Angat eh.
<laughs>
Paangat kasi yung suklay niya pag ano. Yan. Yan, tay.
Tama, tama, tama.
Ito na yan.
Hindi pa. Wala pa, pre.
Gwapo na, boy.
Wala, mababa pa yung likod mo.
Tangina, laki ng katawan nito.
Baba pa yung likod mo, pre. Baba pa yung likod mo. Ayan. Ikaw na? Ikaw na?
Ano ang problema natin?
Sit, sit, sit.
Ipita mo yung gabi.
Pwede yan pre sa bulbol. Bulbol. Sabi mo. Ikot mo ba?
Pasok na kayo din, dalawa dyan.
Sabihin mo kay Botok. Botok ah!
Hindi na libre man, kaya mapapasukin yan eh.
Pasok muna kayo dun dalawa.
Ha?
Sino lang magtatangka dyan?
Oo, putang ina yun, siyempre, babae, siyempre mamaya pasukin mo, yung kunwari pa kayo, tangina na. Diyan po ka na.
Pasukan niya, ano, Jonathan.
Magpita natin yung ano mo dito, kilay.
Wala.
Wag, wala ka na nga yun, eh. Bunot-bunot nga lang eh.
Bili mo ng makeup.
Uy.
Sa amin ka na bumili.
Ano ng viewers?
Mantika ito, mantika!
Meron dito!
Oy!
Hindi, bigas.
Mantika! Bigas! Meron dito! Ito ka sa akin tumira!
Alam mo ba paano maglinis nito?
Hmm?
Tuturuan kita.
Oh, putang na,
Tubig.
Para hindi siya
meron pa lecture ah. Alam niyo ba ano kainin to? Magtimpla kayo ng kape, sausaw niyo.
mapurol. Di ba nagbrush kang ganon? Huwag mong iganon. Ay, huwag mo iganon.
Ay, <laughs> sino may nagtuturo, hindi rin alam yung gagawin. Ay, paandara mo pa ako, tayo
Paandarin mo kung gas.
Hindi ah.
na. Mayabang na nga ako, siyayabangan mo pa ako, ano pang nangyari sa mundo? <laughs> Tayo sa Senado, putang na, wala na bago ng pag-uusapan eh.
Paano siyang mayor niyo, sa mayor ko.
Kami lumabas na bago. Para matabunan yung flood control.
Dami. Ayo.
Flood control yan. Nawala na, putol na yung usapan. Ha? Hindi nga matapos-tapos eh. Nag-uumpisa pa lang, sana parang gusto na nilang tapusin eh. Umamin na daw agad eh. Putangin na nyo.
Sino umamin?
Ay, yung Discaya, may inamin, pero hindi naman totoo ba lahat yun? Oh. Wala yun. Papaniwala ka ba sa isang salita lang, wala mang ebidensya? Matagal yung hearing niyan.
Kaya matatakpan naman, kaato kang natakpan na naman.
Oh, di ba? Oh, yung kay Sara Duterte, tabunan na.
Yung kalan nga dyan, natabunan na eh.
<laughs> Guys, dito yung aming mga...
Lahat pala, pinatatabunan, putang ina, ano?
Ito, nag-text lang ako para mayroon silang paluto eh.
Where are you? Ah, here in the Philippines.
Sabi ko pa no, kapote na ako kagabi. Tapos yung mga gaham ng mantika, bigla ng kumuha. Ganun na yun, mga.
Wala na guys, wala na tayo sa mga tutorial natin.
Wala.
At nandito na si DIY sa Manila.
Kaya kaya diyan sa aming ano yun,
Nagpapaalipin na si Pira.
kaya matagal tayo,
Ha?
tagal wala.
Anong tao, ayaw nyo kasi gamitin yun. Malinis naman yun. Yung? Gago na.
Ito yung inaanakin natin sa aking kubuwan. Ano may portion.